Kuya Nat Nat, salamat sa iyong suporta.
Salamat.
Easy bola!
Si Bola.
Thank you po.
Ano sabi mo?
Salamat sa, sa kanyang suporta. Tapos, sana makatulong yung bola na yan sa pag basketball.
Sa sunod tayo niya, pag nagtapan ako ya!
Sino hindi nakapalo?
Ito, ya, tapan ako ya!
Nakapalo nga. Hindi, naka, nakapalo to ate mga to kanina, hinarang ako niya sa Daang Bakal.
Tapan nga!
Ito, batang bibi.
Inarang kami niyan.
Anong hinarang kami niya? Kayo, ikaw nangharang sa akin, hinarang ko na ito mga to.
Oo nga, oo nga.
Oh, sino ano? Road race, sino lalaban?
Ako! Ako! Ako!
Sino lalaban?
Ako! Ako! Ako ya, promise ya!
Ako.
Ako ya!
Sino?
Ano?
Sige, sige, sige.
Sino gusto niyo kalaban?
Ya, ako ya!
Sino gusto niyo kalaban?
Ako na!
Sep, sep.
Sep, sep! Sep, sep!
Si Balong na lang.
Sep, sep!
Uy.
Sep!
Ha?
Sep! Sep!
Lugi kami, lugi kami.
Sep, sep! Uwi kami kay Balong.
Lugi kita kay Balong.
Sep, sep!
Ah, si Yuri, si Yuri.
Si Yuri na lang daw.
Si Yuri.
Sige!
Oh, ito kay Yuri.
Oh, Yuri, dito ka!
Yeah, banat, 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 banat.
Yuri, Yuri.
Nag-aabol pa naman kami ng ano.
Eh, hindi kilala si Yuri. Oh, si Yuri ah.
Wag na, si Sep Sep na.
Sige, sige, banat, banat, banat.
Nag-aabol kami ng mga tabata doon.
Si Sep, Sep lang.
Oh, sige, si Sep Sep na, si Sep Sep.
Si Sep Sep na, lugi. Oo,
Sige. Wait lang, ito yung bola. Oh, dito. Dito, oh, yung rules natin ha. Yung, ru- yung rules natin, ilalapag lang.
Kasali dyan.
Napanood niyo ba yung rules?
Oo. Opo.
Paano, paano?
Kailangan, mauna, tas makuha mo yung bola, ilalapag dito.
Oh, sige, ilalapag lang kung sino makakuha ng bola sa kanya na. ha.
Oo!
Pag nakuha ni Sep Sep to, sa kanya to.
Pwede lahat.
Oh, lahat nga kayo.
Oh, lahat. Yan.
Kaya mo silang talon lahat? Sus, scared.
Scared! Mahina!
Ayaw nila kay Balong eh.
Nag-aabol kami ng rayo dito.
Mali sila ng hinamon, dapat hinamon nila si Budoy. Para sure win eh.
Wala, wala.